Yan. May re-rescue ka pa? Ner! Ayan. Kanina pa siya karonda. Nag-rescue. Ayan yung ating ano, oh, papasok pa yung tubig. Ayan, kung nakikita nyo ang ano, sitwasyon dito sa Bayugo, Meycauayan, Bulacan. Ayan, lalim. Dito sa looban, lagpas tao. Lalo doon sa Daang Bayugo, sa Dan. Ayan po si tatay, nirescue na po si tatay.
Tago tayo dito sa higaan.
Tay, musta yung manok mo, tay? Tay, kamusta mga manok mo? <laughs> Ayan. Tay, baka lumubog ka tayo. Ganyan, tay. Dito ako sa kabila, tay. Guys, wala nang tubig, walang kuryente.
Ay, kamo lumutang na lahat. Ay, kamo lumutang na lahat. Ha?
Yan, yung mga bahay na walang second floor. Siguradong kawawa ang kanilang kalagayan. Sobrang taas. Mas mataas pa po itong ano, baha ngayon kaysa sa Ondoy dati. Ito yung pinakamataas na pagbaha na naranasan namin dito sa Meycauayan.
Lima. Birthday mo na bukas.
Yes.
Balak pa na.
Yan, nag-rescue po siya ngayon, ayan. Baka malaglag. Nani, ani mo, nani? Yan. Gano, Ano tinaas?
May mga damit ka dyan na ano.
Gano tinaas? Ah, may baby pa dyan?
May ano?
Nilubog lang yan sa baha para makalabas ng bahay.
Oh. Hindi, may mga lumang damit to rito.
Para lang may
Taga-court to? Taga saan to? Sila, taga-labas?
Baka madulas kayo, step na.
Nag-post na ako sa barang ano ah. Ano, yung bagong ano, panganak. Ikaw lang pa na nagpunta. Hello guys, ito po yung bagong panganak na nagpapa-rescue.
May isang buwan doon, pwede namang hiramin lang siguro.
Oh, pwede naman. Bagong panganak daw po yan. Ni-rescue lang po ng ating karonda. Yan. Kanina pa po yan sa karonda, walang pahinga.
Kuya, pasuyo.
Wala na rin tulo. Kuryente, walang kuryente guys dito. Wala na rin tulo.
May tuyo dyan na damit.
Oo, doon, mamaya kukuha ko.
Akin na. Ilalagay ko kasi yung baby.
Ah, di, mababasa din. Nani, kuha ka na. Saan? Doon, doon. So, eh, Prince, kahit ano na lang kukunin mo.
Akin na, wait lang.
Arnie! Ano, penga ako na ano, kahit kurtina or kumot.
Kahit kanino damit. Kahit kanino damit.
Baby, may baby babalutin. May baby!
Sorry.
Babalutin yung baby.
Sorry.
Sino yan? Saglit lang ka mo.
Walang ibang ano, paraan.
Sino? Sino ba yan?
DJ ka.
Ay, Jeka, saglit lang, Jeka, ha. Dinadaan yung mga nire-rescue dito, ha? Bagong panganak daw.
Wala ibang option, hindi na kasya sa ilalim. Kanina kasya kami.
Saan kayo dumaan, eh?
Diyan na lang patawid-tawid.
Uy, di naman talaga.
Ani, dapat na dyan kahit anong kumot.
Kanina kasya kami, nakadalawang sundo kami sa ilalim daan, pero ngayon.
Ay. Dapat yung nanay paunahin mo na.
Kaya nga, yung baby, paano? Iwanan.
O, dali. Grabe naman nangyaring ito, guys, oh.
Yung mga rescue hindi nag-aano.
Mga taga ano.
Ngayon na hindi.
Ano, nangyayari lang nangyari. Ito po yung bagong panganak. Ayan na po. Na-rescue na po yung bagong panganak. Yan, kawawa naman, oh. Diyos ko, Lord. Ayan.
Oo, wala naman daw baha sa kanila.
Ayan ating karonda. Mabuti talaga ating karonda.
Mega, tawag ka!
Hoy, ano ba yan?
Sino? Ay! Ah, ito, <laughs> kami paparescue din, oh. Ayan. May bagong panganak.
Ayun,
Ayan na po.
Ito ah,
senior, nagre-rescue sa barangay.
Wala kang barangay na mapasok, eh.
Sige, wag kang bibitaw.
Sino ba yan?
Senior lang daw nag-rescue. Ikaw lang mag-isa nag-rescue na, Er?
Buboy. Si Buboy, saka sila Manuel.
Ah, si Buboy. Ah, tatlo daw. Ah, tatlo. Ah. Tatlo daw po sila nag-rescue.
Hawak mo kay
Yung kapatid ko si shout out kay Aaron at Manuel at si Karonda Junior Lique.
Di akin yan. Akin na muna yung baby.
Sila po yung tatlong nagre-rescue sa looban.
Sige, wag mong habulin yan ay. Lalo ka tayo madidisgrasya.
Ay, naku, baka ma-shoot yung ano, yung baby. Ayan na po siya. Ayan, ito na po ang baby. Uy. Kawawa naman yung baby. Oh. Sige. Pasa-pasa yung baby. Oh.
Ay, ano ba yan?
Bata nga man, ni-rescue.
Ang bata mahulog!
<laughs> Ito po yung mama. Mama niya.
Meron pa kami re-rescue.
Saan po asawa niyo, te?
Sila Chris.
Ah, pero papunta rin po dito. May rescue
Si
Hindi po nila alam.
pa. Ah. Oh, may bukol na po kayo.
Nandiyan pa nga eh.
Nauntog?
Yung mga hindi nakakalabas talaga.
Ito po yung nanay ng bata. Kawawa naman. May dala ko kayong damit.
Kuya, pasabi po doon sa mag-ama ha, na
Ito.
Ay, magama daw.
nandito po kami.
Sabihin mo na lang daw, Ner.
Oo, opo, unahin muna natin rescue bago natin balikan yung mga gamit nyo.
Sige, tama, tama yan.
Ay.
Okay, sige. Ay, ingat ka, Ner.
Pasunod na. Isusunod yan. Inuna, yan kasi wala na yung pintuan nila. Nilubog yung baby sa ilalim para na makalabas.
Ay, delikado yung asawa, ano niya, asawa niya doon. Dapat lumabas na sila.
Hindi, yung asawa niya makakalabas doon, makakalundag, may bintana pa eh.
May bata pa doon.
Mayroon pa pero kaya na, kaya pa raw eh. Kanino tunnel?
Tumaas pa tubig, Ner?
Sobra.
Ang taas. Kita mo sa baba. Yung hagdanan doon.
Diyan nga lang, upo ka lang.
Taga saan yan, Ner? Taga saan sila?
Taga doon, papunta sa may kila Kuya Oli.
Saan ka nag-rescue?
Ha?
Saan ka pa nag-rescue?
Papunta nga doon. Andyan, may re-rescue pa dyan.
Sino?
Yung doon sa kila Kuya Chris.
Ayan mga karonda, yan po sa ating j3 ronda. Karonda,
Diyan nga lang.
nag-rescue ng ating mga kapitbahay. Yan. Ner, ilan pa re-rescue mo?
Si tatay pa.
Tatay na lang?
Marami pa, kaya lang
Hello guys, tingnan nyo guys, kalalim oh. Yung isang, you know, first, dalawang floor yan.
naninigas na yung mga
Yung first floor halos kinain na ng tubig. So, ang mga bahay talaga nila, wala nang lalabasan.
tayo nga yun eh.
Kaya kailangan nila mag-evacuate kasi may, wala.
Upo lang muna dyan. Bawal mo doon kasi mahina isa-isa.
Mas delikado sila pag hindi pa sila lumabas. Yan. Bali dito, mga 10 pamilya na po kami magkakasama dito. So, yan.
Wait lang ha, isa-isa lang.
I-rescue po na ating karonda. Ayan. Shout out sa mga nag-rescuer natin, sa kapatid ko na si Aaron, at si Manuel, at si Karonda Tano. May bago pang anak din dito sa taas. May bago pang anak. Yan, wala na guys, wala na talagang ano. Hindi ka na makaka ano, lakad. Kailangan sa bubong na lang ang daan. Yung aso, ayun oh. Grabe. Lord, sana humupa na tong baha. Wana! Hindi kayo pupunta rito, ah?
Grabe yung ano nila, oh. Lubog na yung bahay, oh. Pinto na yan, oh.
Shout out sa aking asawa. Napakabuti talaga ng kalooban ng aking asawa. General Moitilike. Naway pagpalain ka.
Salute kay Tito.
Salute kay Tito Ener. Yan, ganyan po talaga yan si ating karonda. Busilak ang kalooban.
Daming na-rescue eh.
Ayan. Dami niya po ni-rescue.
Ayan po, oh.
Ayan. Kaway, kaway! Psst. Yan.
Yan, salute kay Tito.
Salamat sa iyo. Salute sa ating rescuer.
<laughs>
Wala po kasi nag-rescue dito sa looban.
Tapos, galing din sa bubong nila.
Yan.
Grabe yung mga nasa bubong na sila, oh.
Ano?
Ingatan niyo po ang ating karonda. Naway matapos ang pag-rescue niya ng maayos. Na walang mapahamak sa kanila.
Ayun, oh. Kita niyo yung mga taong yun? Yung mga na-stranded, oh.
Ito, dito! Nag-rescue pa! Kayo na ba na next? Pupuntahan ba kayo? Ah, sige, si tatay! Si tatay daw, rescue niyo na daw! Si tatay daw!
Giniginaw na daw si Lolo!
Pagod na yung singer.
Ay, kuya, mayroon pa.
Dapat nagchichinelas si Tito, Tito. Puro ano yan, oh.
Kaya nga.
Nagugutom na si Tito.
Magugutom ka na. Pagtap!
Madulas na, tama. Dahan-dahan.
Hello guys, ayun po ang ating karonda. Ayun si ating karonda. j3 Ronda. Nag-rescue po siya ngayon ng mga tao, ng mga kapitbahay po natin. I-rescue niya po dito papunta sa bahay ng ate ko, yung pinakamataas na bahay dito. Ayan. Ayan. Nag-rescue po siya. Bali, kanina pa po nag-rescue itong aking asawa eh. So, ayan po yung mga rescue. Talagang lubog na po talaga dito sa Bayugan Meycauayan.
Wala na madaanan totally sa ilalim. Kaya bubong na bubong ang tawid.
Lagpas tao na po. Bubong na po ang tawiran ng mga tao dito kasi hindi na talaga makadaan.
Saan na? Saan sila dumaan?
Bubong na, ayan na.
Kayo nang bubong kay paring Ato na?
Oo. May
Talagang malalim na?
Hindi na talaga kasya sa ilalim.
bago pang anak pa nga daw eh. Taga saan yung bago pang anak sa court?
Sa may kaila kaya og ipapasok daw doon.
Sige, sige. Eh, chat ko si ano, Kuya Ayeng. Sige, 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 sige.
Saan natin i-rescue to?
Yung mga anak mo, boy. Yung mga bata. Hello guys, ito na, halo-halo na kami dito. Ayan. Ayan. Halo-halo na kami dito. Pero okay lang, at least, ligtas po ang ating mga kapitbahay. Ayan. Kailangan talaga ay magtulungan. Mer! Baka ikaw na mapapano? Baka na mapano ka rescue ha? Mag-iingat ka. Ayan po ang aking asawa. Ayan. Mag-rescue pa po sila. So, mamaya magbibigay kami ng update ulit. Gabayan niyo po ang aking asawa sa pag-rescue. Mga karonda, please pray. Sana tumilaw na ang ating ulan. Lagpas tao na po guys. Lagpas tao pa. Lagpas tao na po dito. Hindi na po makakadaan. Bali, ang daan ng mga tao is bubong na lang. Sa bubong na lang po sila dumadaan para ano, makatawid dito sa taas. Ayan. Please pray sa ating lahat. Mag-keep safe everyone, guys. Guys, ayun na, mga ni-rescue. Bagong panganak ng cute na.
Hingi na lang daw ni ate.
Akin na lang yan. Ang cute.
Ayan. Ayan, bagong panganak yan, na-rescue na po.
Oo.
Ayan pa isa pang baby. Ayan. Hello guys, ayan na po yung na-rescue. Na-rescue po. Ayan. Isa pa isa pa baby, oh, di ba? Ang cute ng mga baby.
Ito pa, ito pa, ito pa.
Ayan.
Wow!
Bagong panganak yan, ni-rescue lang po.
Nino bago panganak si Imo? Wala pa to.
Ayan guys, di ba? Sana tumila na ulan, no? Kawawa yung mga bata, oh, ni-rescue. Naka-rescue lang po yan. Bagong panganak daw yan, oh. Walang kamalay-malay yung bata, no? Na inibakit na, nakangiti pa, eh, no?
Nakangiti oh, nakangiti.
Hindi niya alam nagkakaroon na ng kalamidad dito. <laughs>
Sa akin sabi isang buwan.
Tandaan nyo po mga karonda, sa panahon ng kalamidad, huwag lamang puro sarili ang iniisip. Isipin din natin na makatulong tayo sa ibang tao at makapagsalba tayo ng buhay na nangangailangan ng suporta ng ibang tao tulad natin mga karonda. Huwag natin isipin na wala tayong pakialam sa kanila dahil hindi natin sila kaano-ano. Bagkus, tumulong tayo sa abot ng ating makakaya.